Napaatras at bumagsak sa sahig matapos na barilin si Datu Piang Vice Mayor Attorney Omar Samama habang nagsasalita sa isang pagtitipon sa Barangay Magaslong kaninang umaga. Agad naman isinugod sa ospital ang vice-alkalde habang gumugulong na ang investigasyon sa insidente. Balita umaabante mula kay June Mendoza.
Sugatan ang vice-alkalde ng bayan ng Datu Piang sa lalawigan ng Maguindanao del Sur matapos barilin ng hindi pa nakikilalang mga suspects habang nasa isang speaking engagement nitong Lunes ng umaga, Pebrero twenty-four. Ayon kay Philippine Army sixth Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel Roden Orbo, nagtamo ng isang tama ng bala si Vice Mayor Omar Samama na mabilis namang naisugod sa ospital. Nangyari umano ang insidente sa Barangay Magaslong dakong alas diyes ng umaga. Sa isang video na ibinahagi sa Facebook ni Ting Mangudadatu, makikita na habang nagsasalita si Samama, isang putok ang umalingangaw at biglang nabuwal ang opisyal. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa naturang insidente. Ako si Jun Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.